What's up? Welcome back again sa aking channel. So nagbabalik ang inyong lingkod, Youngman Trucker in K S A. So ngayon guys, si-share ko lang sa inyo guys kung paano iangat o itaas yung cabin ng ating sasakyan guys. Uh, ang ating sasakyan guys is uh, Mercedes-Benz Actros uh, M P four. So sa lahat ng mga veterano dyan, ng mga driver guys na nakakaalam kung paano iangat guys. So shout out sa inyong lahat dyan. Mga buddy, shout out sa inyong lahat. So share ko lang ito guys para sa mga ah, baguhan o hindi pa nakagamit ng Actros guys. So ito guys, si-share ko sa inyo guys para sa iyo to yung video na to guys. So So ngayon guys, kung bago ka man sa aking channel, so please like and share and subscribe and don't forget to click the bell button para ma-notify ka sa mga susunod kong video guys. So tara guys, samahan niyo ako, umpisa na natin.
So ngayon guys, first thing to do is uh, i-secure muna natin yung ating cabin guys. Kung meron bang malalaglag sa salamin kasi mabibiyak yung ating salamin guys. So make sure natin na walang mga gamit dyan. So yan guys, importante guys kasi mababasag yung ating salamin pagka ay uh, tinaas na natin yung ating cab. Siyempre masisira yung ano natin, windshield, mabibiak
Natin guys. Ayan, itaas natin yung ating uh, cabin kasi para pagka kasi hindi natin tinaas to, tatama to dito guys pag tinaas yung ating cab. So buksan natin guys. Magkabilaan yung lock niya guys. Ayan. Angat natin guys kasi masisira yung hood natin. So ayan guys. So ngayon guys, syempre kukuha tayo ng gamit guys. Ito yung gagamitin natin na tools para iangat natin yung ating cabin. So ito naman guys, yung handle niya. So umpisahan na natin guys. Ngayon guys, uh, kung nakikita nyo yun, ito yun, buksan natin yung takip ng uh, pump niya, pump ng uh, cabin natin guys. So yan, yan yung kabit, ito yung uh, dudugtungan natin ng uh, tools natin guys para maikot-ikot natin yan. Tapos ito naman guys, yung switch niya guys. Ay tulak lang natin siya guys kung paangat. Kung pa ano naman, kung pa, pababa na yung ating cab, hatakin lang natin guys ng ganyan. So ngayon itaas natin, so balik natin guys. So ganyan siya guys.
So ngayon guys, ito guys, idugtong natin yung uh, handle niya para mas mahaba guys.
So ito na guys. Haba na siya guys. So ito naman guys, ikabit natin dito. Tapos ito naman ikabit natin yung handle sa clearance guys. Adjust lang natin kung gusto nating posisyon. So ganyan lang tayo magbomba guys. Para hindi tayo mapagod. Ganyan lang. Yung dalawang kamay. So ito mo guys. Kung ayaw mo naman ganyan ang posisyon guys, cut mo naman siya guys, ganyan. Yan.
So ayan na guys, medyo nakaangat na yung cabin natin guys. Kabilaan yan guys, ayan. So medyo nakaangat na siya. Kabilaan yan doon sa kabila din. Ganyan din guys.
Yan guys. Taran lang. Minsan sa kabila, minsan dito.
Yan guys, kaangat na siya guys. Kalahati, nakaangat na siya.
Guys, tuloy-tuloy lang natin guys. Sa maisagad natin yung angat guys. Tuloy nyo lang.
So ayan na guys. Nakasagad na yung napag-angat ng ating cabin guys. Ayun na siya guys. Ayan. Kailangan guys, sagad talaga yung pagka aangat niya guys, kasi delikado guys. So ayan na guys. Open na open na guys, walang kaharang-harang. Yan. Kung may gagawin dyan, maglinis ka ng uh, air filter. Yan. Yan guys yung air filter niya. Tapos kung anong problema dyan, kung mag-check ka, mag-check tayo guys, yan. Open na open na guys. Yung ano niya guys, yun yung makina ng Mercedes guys. Yan.
Ngayon guys, dahil nakaangat yung posisyon niya, ibaba natin yung switch niya guys para pababa. So hatakin lang natin to guys. Yan guys. Yan. Yung posisyon na yan guys, pababa na yan. So bumbahin na naman natin ulit guys para uh, bababa na yung ating cabin guys.
Guys, ibaba na natin yung ating cabin guys. Tuloy lang natin yung pagbomba natin para mababa siya. Hanggang sa maisagad natin ang pababa guys. Kasi yung Mercedes walang. Yan yung Mercedes guys.
Katulad din dito guys. Yan guys, kailangan maisagad ng baba kasi yun yung lock niya guys oh. Kailangan guys isagad natin yung pababa guys kasi para mag-lock yung uh, lock niya guys, para pagka naisagad yan guys, at siguradong nakalock yan kasi kung hindi masyadong sagad yung pag uh, baba mo guys, uh, hindi yan mag-lock guys kasi automatic yung lock niya.
So ngayon guys, sagad na yan. Yan. Ito guys, i-open lang natin guys kasi ito guys. Ito guys, mahaba siya. Ito talaga nito, maiksi siya dito guys. So ito yung mga gamit natin guys para iangat yung ating cabin guys.
Ayan guys, tapos na nating itaas tsaka ibaba yung ating cabin. So ngayon guys, takpan na natin yung ano niya guys, switch ng ano, switch ng cabin guys. So yan. So ngayon guys, ibaba na natin yung ating hood. Yan. Yan guys. Tapos na tayong magangat guys. So yun. Guys, tapos na guys. So subukan na natin ang paandarin guys. Long press. Tapos ayun. Talaga. Ayos guys. Ayun guys, ayos na guys. Pwede na naman tayo magbiyahe nito guys.
Yeah, I keep on trucking.